Ano ang epekto ng labis na init ng panahon sa mga pananim? Bago ang lahat, ako po si Joy Villarmia, dating cashier sa isang pribadong kumpanya sa loob ng anim na taon. Bago ko simulan, ito muna ang aking kwento. Apat na taon pa lang ako, kasama na ako ng tatay ko doon sa aming palayan. Tinuruan niya ako na kung paano magtanim ng palay. Sa murang edad ko pa lang, natuto na akong magtanim at mag-alaga ng palay. Ito ang aming pangunahing hanapbuhay at pin- pinagkakakitaan. Sinikap naming alagaan ang mga palay at siguruhing may sapat na tubig at pataba para sa mga ito. Pagmulat ng kanyang mga mata, hila na ang kalabaw. Pupunta siya sa bukid nang wala pang almusal. Araro roon, bungkal dyan, pagdating ng tanghali, lalamnan ang tiyan. At pagsapit ng hapon, pagal na ang katawan. Ang problema ko noon pagdating sa anihan, kanyang kita ay kulang pa pambayad sa utang. Isang araw, dumating ang isang malakas na bagyo na sumira sa mga tanim ng mga magsasaka sa aming baryo. Hindi nagpatinag si Papa at iba pang magsasaka. Nagtulungan sila upang maibalik ang kanilang mga sakahan sa dating kalagayan. Sa pamamagitan ng kanilang pagkakaisa at determinasyon, muling nagkakaroon ng ani ang kanilang mga sakahan at nabawi nila ang mga nawalang kabuhayan. Malaki ang epekto ng labis na init ng panahon sa mga pananim, dahilan upang ito'y mamatay at hindi na mapakinabangan. Mabilis din mamatay ang mga tanim na palay kapag hindi agad nadiligan kung tag-init.
Unang epekto ay ang matinding init, tagaktak na pawis at kakulangan sa tubig irigasyon para sa pagtatanim sa mga lupang sakahan ang ilan sa mga suliranin ngayon ng mga magsasaka. Okay naman kasi ang iba may sariling patubig, pero doon sa mga wala, maraming hindi nakakatanim. Minsan walang budget, walang pangtustos. Mas mabuti magpahinga na lang muna mula sa pagtatanim tuwing naramdaman na ang pagkahilo dulot sa sobrang init. Dahil dito, kinakailangan din magtanim kung kailan maaga pa upang maiwasan ang tindi ng init tuwing tanghali. Matindi ngayon ang init at masakit sa balat. Ang epekto nito, pwede kang mamatay sa sobrang init at high blood pressure. Ikalawang epekto ay ang kita ng mga magsasaka. Bagamat hindi, bagamat matindi ang sikat ng araw na maaaring maging mapanganib sa kalusugan, hindi maaaring ipagsantabi ng mga magsasaka dito sa Bukidnon ang kanilang hanap buhay. Ito ang mapanganib na kasama na sa kanilang trabaho. Mas malaki rin kasi ang kita ng ilang mga magsasaka ng palay tuwing tag-init kumpara sa tag-ulan. Mas malaki ang ani pag tag-araw, mahina naman pag tag-ulan. Tuwing tag-init, maaaring umasa ang mga magsasaka sa patubig para sa kanilang palayan. Kahit na matakaw sa tubig itong palay, kaya itong suplayan ng kanilang mga sariling water pump. Kapag tag-ulan naman, nagdudulot ng labis na pag-ulan at pagbaha ng pagkasira ng mga pananim. Mas mahirap itong kontrolin para sa mga magsasaka, lalo na para doon sa mga mas malalim na ang lupang kinatatayuan ng palayan. Apektado naman ang presyo sa dami ng supply ng palay sa merkado, lalo na kapag nasalanta ng peste ang mga pananim ng ibang magsasaka. Naiisip ba natin na gano'n na lang kaimportante ang mga produktong agrikultura? Sila lang naman ang dahilan kung bakit nakakain pa tayo ng kanin, prutas at gulay. At nang dahil dito, yumayaman ang ating ekonomiya sa napakaraming produktong agrikultura na inaangkat ng ibang bansa higit sa anuman. Naniniwala ako na napakalawak at sobrang laki ang naiaambag at maiaambag ng ating mga magsasaka sa ating komunidad, sa ating bansa, at sa buong mundo. Kaya nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay at halaga bilang kapalit ng kanilang pagpapakahirap sa kabukiran.
Huwag natin kalilimutan, lagi nating ilagay sa ating kaisipan na ang pagbibigay halaga ay napakalaking bagay na upang sila ay hindi mapapagod na magbahagi ng mga produktong agrikultura at higit sa lahat, ang buhay. Alam kong may natutunan ka sa videong ito. Huwag kalimutang i-follow, like, and share para sa susunod kong videos. Hanggang dito na lang. Stay safe!